RicardoCepeda nakalaya matapos ang labing isa na buwan na pagkakakulong. Nakalaya na ang beteranong aktor na si Ricardo Cepeda matapos na mabilanggo ng labing isa na buwan. Isang maikling video ang ibinahagi ni Marina Benipayo sa kanyang social media account kung saan mapapanood ang pag-welcome niya sa kanyang partner na si Ricardo Cepeda mula sa bilangguan. Sa video, makikita na sumasayaw ang dalawa sa saliw ng tugtugin na Don't Be Cruel ni Elvis Presley. Masayang masaya tingnan ang magpartner dahil matapos ang ilang buwan na pagkakakulong ng aktor, nakabalik at nakauwi na ito sa kanilang tahanan. Sa caption ng video, nagpasalamat si Marina sa lahat ng mga nagdasal para sa kanyang asawa. Saad niya, eleven months and finally, he's going home, God is good, thank you, everyone for your prayers. Richard is coming home, finally, thank you, God, for your continuing guidance, never mo kami pinabayaan, you never let us down, despite the challenge, thankful for the strength you have given us throughout, thank you everyone also for your prayers, ayon pa kay Marina. Sa comment section ng naturang post, maraming mga kapwa celebrities ng couple ang nagpahayag ng pagkatuwa paglayang ito ni Ricardo. Ilan sa mga nagbigay ng pagbati ay sina Heart Evangelista, Kylie Padilla at marami pang iba. Kung matatandaan, inaresto si Ricardo noong nakaraang taon, October seven dahil sa syndicated estafa. Kaagad na pinabulaanan ni Ricardo ang akusasyon at sinabing kinuha lamang siya ng isang kumpanya bilang isang endorser at wala siyang kinalaman sa sales.